Yes, uh, magandang ah, tanghali mga kaabante. No, narito tayo ngayon sa paaralan ng Araullo dito sa Maynila at ah, ngayon nga ay ah, pinalabas itong mga estudyante ano ng kani-kanilang mga classroom dahil ah, sa naramdamang ah, paglindol ano ngayon lamang. At ah, ngayon nga ay ah, naglalabasan na ito. Atras! Atras! So ayan, makikita natin, naglalabasan itong ah, mga estudyante ano, at ah, pinalabas nga ito ng ah, kanilang mga classroom dahil sa naramdamang ah, paglindol.